Mahal po ba ako ng aking pamilya? Ayan po ang tatalakayin natin sa video na ito. So, ang, so, ang sagot po, hindi, hindi po nila ako mahal po. Kahit, kahit isa lang po. Hindi na po ako tinuturing na anak po. So, bakit? Aywan ko sa ko sa kanila. Sa kanila, gi, amba, gi, abandon, gi, abandon, gi, abandonado nila ako. Totoo po yan. Ganito po kasi yun, oh. Once na mahal, para, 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 ma, para mas ma, para mas maintindihan niyo po kung, kung ano, kung ano po yung mismo, mismo kayong kung konsepto po, yung bawa po. Mahal ka ng isang tao po. So, kung, kung mahal ka ng isang tao po, pasamahin po na po ikaw po kung, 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 kung asan po kayo magpunta. Opo, pasamahin na po kayo ma- magpunta po. So, balik na po tayo, tayo sa, sa, sa ating top, sa ating topic po. So, number one, kung, kung mahal ka po ng, ng isang tao po, pasamahin po na po ikaw. Number two, kung, kung mahal ka po ng isang tao po, tatanggap, tatanggapin po na po ikaw na bilang turing na isang anak po. Number three, Number three, kung, kung mahal ka ng isang tao po, ginahag po na po ikaw. Number four, kung mahal ka po ng isang tao po, in, inahag, ina, inahag ka po niya. Number five, kung, kung mahal ka po ng isang tao po, in, hindi na po ikaw papaluin, saka po, in, in, hindi ka po na po awayin po. So, mag, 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 ano pa po tayo sa, sa ating topic po. So, ano, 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 ano po yun po po? Bigyan po kayo na, kayo ng, ng example po. Kung, kung, kung mahal ka po kasi ng Diyos po, sasamahin ka po na kahit, kahit sa asan po sa mag-ano po, magpunta po, kung, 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 kung mahal ka po ng ating Diyos po. So, ba, Bigay ko po kayo ng, ng example. May may tao po dito may nag-ano po sa, sa, sa ating Diyos po. So, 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 ang gawin po na po ng, ng, ng ating Diyos po, sasamahan po na kung, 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 kung asa po sa magpunta po. So, yung, so yung, so yung pamilya ko po kasi, hindi po niya ako pinasama po, asa ko po, palagi po niya ako kinukulong sa bahay po. Nawa, so, mahal po tayo ng, ng ating Diyos po. Giligtas na po tayo sa, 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 sa mga kapahamakan po. Naway po, may, madami po kayo na tutunan sa, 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 uh, sa akin na video. Naway po, madami pa po kayo matutunan, pagpalain po kayo ng Diyos. Mag-ingat po kayo palagi.